Hi mga ka-farmers, ngayon po ay nasa babuyan muna tayo, kaya mga kababoy muna tayo. At ngayon po, kita po ninyo na ako'y nagwawalay ng biik dahil isang buwan na po siyang kapisan ng kanyang ina. Iniisa-isa ko po sila dahil po mabibigat na po ang bawat isa. Hindi po pwedeng dalawahin, baka po mabali ang braso. At iyan, tapos ko na po silang ilipat. Sila po ay 14. Pagkatapos ko po silang ilipat, sila po ay aking pahingahin ng kaunti at pakakainin ko na. Ang pagkagaganda ng biik na ari, ay talaga namang quality. Ngayon po, napakain ko na sila, kaya bibigyan ko sila ng painom. At iyan po, makikita nyo po na kulay pula ang painom ko sa mga biik. May gamot po iyan na kontra sa pagtatae. At pagkatapos ko pong iwalay, pakainin at painumin ng mga biik, ako naman po ay magtataba sa aming harapan. Kaya ko po tiyatap sa aming harapan ay malago na po ang damo, ay baka po kami magapang ng ahas. Ay tingnan naman ninyo ang bulaklak na are, ay ang pagkakaganda, ay dilaw na dilaw. At hanggang dyan na lang po mga kababoy, mga ka-farmers, ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye-bye!